So dito tayo sa motorcycle lane at baka tayo ay ma-NCAP.
Oh, hell no!
<laughs> Ayan, so mukhang okay naman yung traffic. Hindi gaano masyadong maraming riders. Ito ang problema eh, pag sa motorcycle lane eh, ang daming mga humihinto na jeep, tapos taxi, private car. Ano? Luwag-luwag sana nung kabila. Pwede natin bakbakin pero siyempre sunod tayo sa batas. Wala tayong magagawa. At baka mamaya bigla-biglang merong ipadalang violation. Ito ang sinasabi ko. Sarap talaga ng tunog. Medyo okay. O yun, medyo clear. Clear ang motorcycle lane. Dito tayo. <laughs> Buti hindi na lang yung parang ano, motorcade. Gaya nung sa nag-trending na video, no? Yung grabe yung motor dito sa Commonwealth. Kala mo motorcade. Dahil naka-intact sila sa motorcycle lane. Ano, masyadong masikip kasi ito. Tas dito, doon, masikip dito, oh. Tsaka napansin ko dito sa Commonwealth mga buddy, no? Sana tutukan nila yung mga linings. May part na walang mga linya yung kalsada, may part na meron. Tapos yung iba nga, lalo na doon sa kabila, doon sa may malapit sa parang palengke, yung motorcycle lane pinaparadahan ng mga ano, ng mga jeep, mga bus. Tapos pagdating ng gabi, ginagawang palengke.
Yun sana ang tutukan din ng ano natin, MMDA or kung sino man may sakop dito sa may Commonwealth. Tulad nito, no? Biglang sa kabila na pala tong motorcycle lane. Paiba-iba yung linya. Ayan na, nararamdaman ko na yung init sa makina. So yun yung ano, pag big bike. So kaya talaga pag naka big bike ka, mas maganda kung naka riding boots ka or kung naka shoes ka man, dapat meron kang protector sa knee na yung mahaba hanggang sa ano, sa leg mo para maprotektahan ka sa init ng makina. Kasi mararamdaman at mararamdaman mo talaga sa paa mo yung init, yung baga ng makina. Pero pag medyo mabilis yung takbo, okay lang kasi nahahanginan. Pero pag yung mga traffic, grabe. Maluluto yung paa. Pero hindi naman maluluto ang OA. Muntik na ako dun ah, <laughs> malalim pala yun. Yung problema dito sa may motorcycle lane, ang daming butas. Itong may grill. Buti nakita ko yung senyas ng rider. Ayan, no? So kung hindi ka talaga aware sa mga senyales or senyas-senyas ng mga kapwa rider, eh hindi ka makakaiwas sa mga lubak or sa mga hazard sa daan. Ano ba to, babae or ano? Yan, buti na lang, di masyadong traffic. Buti na lang talaga timing yung biyahe natin, no? Tanghali. Kasi pag hapon tayo, patay tayo dito. Kasi dito, oh, nawala na naman yung ano.
Ganda pa rin talaga nitong motor. Ito yung sinasabi ko, may mga nag-aantay. Ah, loading unloading area kasi. Loading unloading tapos ano, yung itong banda ng motorcycle lane, oh. Grabe. Lubak-lubak. Paano na lang kaya pag hapon na to, mga rush hour, grabe kawawa ang ano dito. Kawawa ang naka big bike or nagmamaneho ng big bike. Kasi nga diba bawal na tayong ano, lumagpas-lagpas dyan at baka mapicturan. Kasi yung camera, kahit sa mga ganito, wala kang nakikita pero meron palang mga nakatago, no? Yung mga pangmalayo ang camera. Kaya ingat-ingat tayo para iwas tayo sa NCAP. Ano, sayang din yung mga pangtubos. Actually may maganda namang dinulot yung NCAP. Talagang nagkaroon ng disiplina ang mga motorist pagdating sa pagbiyahe. Yun nga lang, yung medyo cons niya doon, medyo nagdulot ng traffic ba? Kasi nga hindi na pwede tayong mga motorsiklo na magano sa mga pwedeng area na pwede nating lusutan. Kasi nga pag mga lumabas tayo sa mga linyang to dito sa Commonwealth, sa linya ng motorcycle or kahit sa mga ibang kalsada na dumaan ka sa bike lane, yun, mapipicturean ka talaga at may issue ka ng ano, violation ticket. Kaya kapag kayo bumiyahe sa isang araw, pagdating nyo sa bahay, mag-check tayo sa website kung merong violation yung mga plaka natin, di ba? Although dito sa mga ganitong sitwasyon, no, gaya nito, oh, pagdating mo dyan sa may unahan, wala na. Yung motorcycle lane natatakpan na. Ano, dahil sa mga pumaparada. Sa ngayon medyo maluwag pa kasi hindi pa rush hour, pero pag rush hour yan, grabe yan. Punuan dyan, mga nakaparking na nagbababa, nagsasakay, gano'n. Pero ngayon medyo okay yung traffic, hindi masyadong mabigat. Light traffic lang dito.
So dito tayo sa circle at babalik tayo ng Crame. Sarap talaga dalhin itong motor. Kaya kayo pag magbi-big bike kayo mga buds, suggestion ko na mag-adventure type na kayo. O yung mga naked type. Ayan, para relax. Kaysa sa mga sports bike. Pero kung talagang trip natin ng sports bike, go for sports bike kasi wala naman tayong magagawa dyan eh. Kung yun talaga ang gusto, no? Doon ka talaga sa sports bike. Pero sisigurado ko sa mga bumibili ng sports bike, hindi rin tatagal sa kanila yan. <laughs> Kasi iba talaga yung riding position pag naka-sports bike tayo. Nakakangalay. So dito tayo sa Quezon Ave mag-exit kasi pabalik tayo ng Crame. So yun lang mga buds. Hanggang dito lang muna yung vlog natin. So abangan ninyo yung content natin sa ating Nag-HPG Second Reunion Ride for a Cause 2025. Ayan, no? So i-upload natin sa ating Facebook page tsaka sa ating YouTube channel. Para sa mga gustong manood, visit nyo lang po ang ating social media account na Motoristang Lespu. Ayan, so ingat kayo lagi. Ride safe and peace sa inyong lahat.